Hello, good day po, no? Mga ka-opinion, no? Pag-usapan po natin ngayon yung mga nanalo sa Grand Finals, no? Mga kanya-kanyang category, no? Uh, si ano po, si Michael Bolton, Miley Cyrus, no? Uh, nag-guest sa Eat Bulaga, no? Kahit tapos na po yung ano, yung contest, talagang meron pa rin silang exposure, no? Ayun ang maganda, no? Ngayon tapos na, andyan pa rin, no? Isa pa pala si Basil Valdez, no? Kahit tapos na po, ah, nakakapag-perform pa rin sila, tsaka ano, ma- maganda yung, ano, tulad na sinabi ko kanina, may exposure pa rin sila, no? Ito lang may maganda, no? Talagang hindi, hindi pa sila, hindi, hindi, hindi lang doon nagtatapos, no? Doon sa Grand Finals, no? Kita nyo may mga guesting pa rin sila. Ay lang maganda, no? Kasi talagang uh, sumikat po sila, no? Kaya tsaka naging very successful itong segment ng Eat Bulaga. Yan, kaya nakakatuwa rin, ano, talagang hindi doon nagtatapos, no? May guesting pa rin. May mga follow-up guesting pa po sila. Uh, sigurado po marami pa po yan. Tsaka parang in-announce po si Boss Joey ata, ano? Parang may contest na naman na susunod pero hindi ko pa alam kung ano. Kaya kaya puro ganito lang po yung aking ina, uh, yung puro slideshow lang po kasi yung copyright po, eh, no, ayun po yung iniiwasan ko, no? Kaya yung iba kasi sinasabi nagkikwento lang ako. Pero ito lang po yung mga opinion ko, no? Pasensya na kayo kung puro slide lang, no? Kasi ayoko po na makopyright po tayo, no? Uh, ngayon lang po, itong opinion ko po eh, legit po ito, no? Hindi yung iba kung ano-anong title na sinasabi para lang mapanood. Pero ito po, totoo, no? Ito po ang opinion, no? Sa mga nangyayari sa mga contestants ng The Clones, no? Kaya pasensya na po kung puro slideshow lang to, no? Ang importante po, totoo itong mga ino-opinion ko, no? Thanks for listening. Please like and subscribe. God bless po.